Hello katropa, ako si Ron. At nagbabalik na naman tayo ngayon sa Minecraft. At ngayon na meron tayong susubukan na addon na hindi pa siya gaano finish, which is ang mutant addon. So nakikita nyo naman ngayon sa harapan ko ay iba na yung itsura ng bee. Yan, so hindi siya normal bee, it's a mutated bee. So pag inopen natin itong inventory natin and tinignan natin dito yung spawns, ay makikita nyo na nagbago yung ano niya, yung mga spawn eggs. Pero wala dito yung mga mutants. Ano dito siya sa, ayan, no, sa items. Ito siya. So kita nyo naman is kapiranggot lang yung mga nakalagay dito. Hindi dito yung Ravager, Spider, Dolphin, Phantom, Warden, Shulker, Zoglin, tapos Fox. So, pag nilagay nyo siya, ay makikita nyo agad yung bago. Makikita nyo agad yung nagbago. May lumaki siya, humaba yung kamay, yung paa. Yung paa lang pala ata. Tapos nagkaroon siya ng maraming sungay. Eh, ang sa normal Ravager is, sinusubukan niya ako takihin pero creative ako. So ito ang pinagkaiba nilang dalawa. Tignan niyo naman yung height difference nila, yung size difference, yung laki nila and yung horn. Spider naman tayo. As you can see, ang laki din ng pinagbago. Nagkaroon siya ng malalaking pangkagat. Tapos sinusubukan nila ako atakihin. Mukha siyang scorpion sa ano niya, sa itsura niya guys. Ay, mukha siya scorpion. And now sa dolphin. Dolphin tayo sa tubig. Okay, tignan niyo yung itsura niya guys. Parang naging trident yung buntot niya pero dalawa lang. Ayun o. Double dent ba yun? Basta yun guys, dalawa lang. Ay gagi, naglalaban sila. Nung bee tsaka nung ano, Ravager. Okay, nagkabuntot tapos naging dalawa yung pakpak. Naging apat na siya. And sa Warden is, yo! Itong maangas ang Warden. Nice one. Ayan, sa Shulker naman, i-showcase ko lang sa inyo to. Shulker is, nasan yung mukha niya? Hindi ko nakikita yung mukha. Tapos meron naman dito ang Zoglin. Hindi ko gusto yung design ng Zoglin guys, ang pangit. Fox. Hindi na siya mukhang fox. Ay, kamukha niya yung werewolf na ginawa kong addon. Kamukha niya. Kamukha niya yung addon na ginawa ko. So since sa cave spider, tinaga tayo, ganyan lang din. Para lang din siya yung sa kanina. Sniffer is, uy, gosh, humaba siya guys, para siya naging dragon. Ang haba niya na. Okay, layo tayo dito. And now, camel. Anong pinagkaiba ng, uy. Hindi siya mukhang mutated. Nag-iba lang yung paa niya. Breeze. Okay, okay lang. Blaze. Itong inaabang akong design. Which is, parehas lang sila ng Breeze. Hindi masyado maganda yung pagkakadesign.
Endermite. Uy, parang ahas na. Wither Skeleton. Ito magandang design. Pero yung animations niya, medyo ano siya guys. Ben, magulo yung lakad, sumasama yung paa. Tapos silverfish. Same lang sa Endermite, para lang din silang ahas. Mutated Warden. So ilagay muna natin tong Wandering Trader, which is what the freak, ang laki ng katawan. Okay na yung kipaglaban na siya and naging invisible, gasyong gasyong. Ano yun? Sino yun? Siya yun? Okay. Mutated Hoglin. Same lang din sa Ravager, yung nagkaroon lang ng horn. Skeleton. Okay, hindi na siya namamana, hindi na siya nasusunog sa araw. And tingnan natin kung same animation sila. Ay, same animations lang. Creeper. Which is, ito siguro yung hindi pa tapos. Yung ano niya, design. And then lastly, yung goat. Ang pare-parehas na lang sila. Okay, now the final truth. Paglalabanin na natin tong Mutated Warden. Tapos tong, asan na yung Warden? Oy, nawala yung Warden guys. Mutated Warden tapos Mutated Iron Golem. Paglalabanin natin sila. Eh, kaso nawala yung Warden. Asan na? Yung Warden, nawala yung Warden natin eh. Yan na guys, paglalabanin natin silang dalawa. Okay, panalo talaga yung Mutant Warden. Kahit siguro tatlong golem, hindi niya kakayanin. Hindi mananalo sa kanya eh. Diba, inaabol niya pa isa oh. And that's all for today's video. Ang showcase ko lang sa inyo is yung spawn kasi masyado na mahaba kapag pinakita ko pa sa inyo yung gamit. Pero hope you did enjoy that video. So sorry kung medyo pinaikli ko lang. Pero yeah. Thank you.